Oh, ang ano, ating gagamba, ilang linggo nang walang ano, food trip. Tignan natin, mga idol. Yun oh. Laon na laon na oh. Payat na payat na. Ilang linggo nang walang ano, walang foods. Ang hihina na siya. Hihina na oh. Grabe hina niya na. Hindi na makasampa sa ano, oh. Hindi na makasampa sa tingting. Mika, halika na. Mag-ano ka, magpo-foods. Oh. Ayaw nang pumunta sa ano. Grabe sapot to. Oh. Oh. Ito yung foods niya. Let's go. Ang laki din ng foods niya. Sulit to. Ni? Grabe oh. Tunggots. Huh? Tunggots na tunggots oh. Tunggots na tunggots siya oh. Tunggots na tunggots. Grabe, ano. Yun. Sa wakas, ilang linggo, walang food trip. Ayan oh. Sa likuran binanatan eh. Huh? Wala nang sapot sa likuran na binanatan, no? Solved naman siya ngayon dyan. Laki. Ang laki ng foods niya. Yun. Oh.